What's up guys? Ako nga pala si Aels ng Aels Gaming TV and ang video na to is patungkol sa kung paano nga ba natin maida-download ang Solo Leveling Arise kahit hindi pa siya available globally. And alam ko madami tayong mga tropa na gustong laruin tong game na to pero medyo hassle kasi yung ibang tutorial kaya gumawa na ako ng mabilisang guide lang. Para at least di na natin kailangan hintayin yung global server bago ma-enjoy tong bagong game na to. Pero bago ang lahat, para maiba naman, kung sakaling di mo nagustuhan ang vid na to to the point na nasaktan ko pamilya mo, naagrabyado ko mahal mo sa buhay, nayurakan ko pagkatao mo dahil sa pag-upload ko ng content, eh pwede mong i-dislike, unsubscribe at i-report ang video na to. Pero kung nakatulong naman ako sa'yo at nagustuhan mo ang content na to, eh baka naman, i-click mo na yung like and subscribe button para maging updated ka sa mga susunod na video ang i-release ko. Kahit wag na yung notification bell, pampagulo lang yan eh. Dumi lang yan sa cellphone pag ang dami-daming notification. Goods na goods na ako sa simpleng subscribe lang mga bro. So ayun na nga, huwag na natin patagalin pa, simulan na natin.
Aels Gaming TV.
So una na nga nating pag-uusapan is kung paano madadownload yung game na to sa PC. Since sa PC kasi kailangan pa ng VPN unlike sa mobile na pwedeng diretso na lang. So since kailangan ng VPN, ang unahin nating i-download is yung VPN. So pwede naman kahit anong VPN dito, NordVPN, Winstruck, pero ako ang pinili ko is yung TunnelBear. Ito libre lang to. I-search mo lang TunnelBear and VPN, Secure VPN Service. Download mo lang siya, libre lang to. Then siguraduhin mo lang na yung VPN na i-download mo is yung merong Canada region kasi yun ang doon tayo ko-connect para ma-download yung game. So ayan, once na ay hindi, pakita mo natin kung ano itsura ng mismong Solo Leveling Arise na website pag hindi ka na-connect sa VPN. Since syempre nasa Pilipinas tayo, ang lalabas dyan is ayan, pre-registration. Since hindi pa nga siya available sa atin and magiging available lang siya once na-release na yung global server. So, connect muna tayo sa VPN para maging available siya at mai-download natin. Okay yan, nakadiretso na yan. Pinili ko na yan, Canada. Okay, turn on VPN. Okay, so ayan na, kumukonect na siya sa Canada region. Connection secured. Punta na tayo uli sa website. Then refresh lang natin. Okay, ayan. Makikita nyo, naging download now na. Hindi na siya pre-registration. So, ida-download na natin siya. Click mo lang yan, download now. So, ayan. Mabas na siya, downloading in progress. Okay, na-download na. Then, click natin, install natin. Installing. Start solar installation. Okay, press mo lang yung okay.
Okay, tayo lang natin ma-download and ma-install. Okay, ayan na. So, natapos na nga yung installation. I agree. Mga terms and condition lang yan. Huwag mo na basahin. Hindi naman nagbabasa niyan eh. Oh. Yes, then okay, ayan. So, nakalagay is install na. Kasi pwede mo ma-download tong Netmarble Launcher, pero if itatry mong puntahan yung game na Solo Leveling, ang lalabas din dyan is pre-registration, hindi installs. Pero since naka-open nga yung VPN natin, pwede na siya i-install. So, ayan, start install natin. Then, hindi ko sure kung pwede mo na i-off yung VPN once na mag-installing na eh. Pero sabay natin malaman <laughs> kasi try natin ngayon. Ayan, so, kasi meron lang yung remaining eh. Try natin i-off. Disconnect natin. Disconnected. Ayan nga natin kung magtutuloy pa rin. Mukhang di nagtuloy ah. So ayun, hindi pa nga ata pwede pagka installing pa lang siya. So <laughs> i-connect natin uli para magtuloy yung installation. Pero mamaya kasi once na ma-install na yan, every time na ibubuksan mo lang yung Netmarble Launcher, dun ka lang mag-open ng VPN. Then once na ma-open mo na and nakalabas na yung play dito, pwede mo na siyang i-off. Hindi na siya mag-ano. I-click mo lang yung play, then once na mag-open na yung mismong game, i-off mo na yung VPN mo para hindi magastos yung free MB ng VPN mo. Kasi kadalasan limited lang yung mga MB or gig na binibigay ng VPN na free. Yung ibang unlimited is pro version na. So dito lang muna tayo sa free. Tipirin na lang natin. Okay, so installing na siya uli. Wait lang natin matapos. Then papakita ko sa inyo yung sinasabi ko na kailangan mo lang is i-play lang, then once na mag-open yung game, off mo na yung VPN mo. Extracting. Okay, ayan na. So lumabas na yung play button. Pwede na natin i-play. Launch na, okay. Once na lumabas na yung mismong game, tayo na natin yan. I-off na natin yung VPN natin. Since mag-i-install pa rin naman yan kahit naka-off na yung VPN. Ang kailangan mo lang ng VPN or nakakonect ka sa Canada region is once na i-install mo yung game mismo.
Pero sa PC lang to, ha. Sa mobile kasi mas madali din since diretso lang yun sa TapTap eh. And papakita rin natin yun dito sa video na to. So ayun nga, naisipan ko nga palang gumawa ng ganitong video mga bro kasi nakikita ko sa FB page or FB group na ang dami pa rin nagtatanong sa mga kababayan natin na gusto maglaro ng Solo Leveling Arise kung paano nga ba i-download or ganito. And wala akong nakikitang Tagalog tutorial, so naisip kong gumawa. Okay, no, lakas ah. Okay, and pwede na natin i-off yung tunnel bear. Okay, off na natin yan. Okay, so kinat ko na yung part na nagla-login lang naman ako sa account ko and hininaan ko na rin mismo yung volume ng game kasi ang lakas masyado, bumabayo, baka di nyo na ako marinig sa recording. So ayan, proceed na tayo. Andiyan na nga tayo sa download patch file. So dito hindi mo na kailangan buksan yung VPN mo kasi ang kailangan nga lang naman yung VPN is pag ini-install mo na. Pero once na i-download mo na yung in-game files, eh, kahit hindi na siya nakabukas, okay lang. So double check na rin natin. Ayan, nakabukas si Tunnel Bear. Ayan, naka-off siya, hindi siya naka-connect. So, ibig sabihin, okay na to. Nasa PH region na tayo uli. Hindi mo na kailangan mapunta sa Canada region. And da-download na lang natin siya ng normal. So, ayan, download natin. 2 gig. 2 gig ba? 8 gig. Hindi ko na, ayan, 2.5 gig. So, wait na lang natin. Pero, siguro i-skip na natin tong part na to para diretso na tayo dun sa once na ma-download na. Huwag kayo mag-alala, wala akong i-open na VPN yan. Sure yan. Pag diretso nyo sa end nyo, gagana yan. So, ayan, skip na natin. Okay, so tapos na natin i-install yung in-game files. So, tara, start na natin. So, ayun nga, kita nyo naman, ganun lang kadali i-download yung mismong game sa PC version. Bali, kailangan mo lang ng VPN, kahit anong VPN pa yan. Basta i-connect mo siya sa Canada region. Then, once na makakonect ka na sa Canada region, dumiretso ka na sa website nila. I-click mo lang yung download now. Then, sundin mo na yung mga steps na ginawa natin kanina. So, once na nasa game ka naman na hindi mo na kailangan ng VPN since kailangan lang yung VPN pag nag-i-install ka na dahil pag hindi ka naka-Canada region is lalabas yung pre-registration. So, ayun nga. So, since okay na tayo dito sa PC version, dumiretso naman tayo dun sa tutorial kung paano i-download yung game sa mobile version naman. So, tara! Okay, so ngayon naman is i-download natin yung mobile version ng Solo Leveling Arise. So, this time hindi mo na kailangan ng VPN since ang kailangan mo i-download dito is yung mismong app niya na parang Google Play Store, which is yung TapTap. So, ang gagawin mo is punta ka lang sa browser, then search mo TapTap Solo Leveling. TapTap Solo, ayan, TapTap Solo Leveling. Click mo lang. Ayan, taptap.io Solo Leveling Arise. Click natin. Available on TapTap. Itong green, click mo.
Then, install now. 43 MB. Okay, install natin. Download file again. Dinownload ko na kasi to. So, ipapakita lang. So, ida-download ko lang uli para makasabay ako sa inyo. So, ayan. File downloaded. Open. Do you want to install the app? Install. So, sa mga first time ida-download to, lalabas niya, this might be harmful something na notification. Pero, i-install nyo lang since ano lang naman yun, parang warning lang yun. Pero legit naman tong TapTap. So, ayan, scan lang natin. Okay, then open. TapTap notification, don't allow. Ayoko ng notification. Madumi yan eh. Pampagulo ng ano yan eh. Cellphone eh. Sign up. So, dito naman mag-sign up ka. So, ayan, click ko lang yung sign up. Then, kinat ko yung mismong video kasi lumabas yung mga private info ko, yung mga email ko. So, dito, gagamit lang muna tayo ng temporary email. So, and, but, Nick 706 at ay adstam.com. Ito, nakuha ko lang to sa website. Bali, temporary email lang to. Kaya okay lang yan. Okay. Mobile name, Aels. Yan, kahit ano na yan. Mail. Skip. Skip na natin yan. Skip. Mahalaga lang naman is makapasok ka doon sa mismong parang Google Play nila. Then, ayun, unang-una, kita nyo naman. Sololeveling Arise. Click mo lang yung download. Video may not be support this game. Cards, huwag nyo pansinin yan. Continue nyo lang. Would like to ask file for him to go. Okay. So, allow. Ayan. Downloading na siya. So, ayun, oh, ganun lang kadali, no? Dito naman, wala nang kailangan na VPN, pero kailangan mo lang yung parang Google Play nila. Then, mag-sign up ka lang kahit anong email yan, okay lang yan. Allow permission, up, up. Change settings, allow from this source. Then, back natin. Up. And so, itong mismong ano na kasi to, mismong app na to is parang, ewan ko para sa Chinese ba siya or ano. Kaya parang hindi siya, laging lumalabas yung mga ganyang error. Pero legit naman yan guys, huwag kayong mag-alala. Okay. Cancel. Oh, ba't di nag-install? Continue. Install anyway. Oh, okay ko na. Ba't ayaw?
Okay. Install. Ayun. Kala ko ayaw na siya mag-install eh. Nope, scanning uli. Then, ayan. Open na natin. So, ayun guys, ganun lang siya kadali. Dito, hindi mo na kailangan ng VPN pa. Straight na yan. Up. Tingnan natin kung makalogin tayo. Don't allow. Hinaan muna natin. Masyado malakas. Sign in with Google. Okay, so in-skip ko uli yung info. Pwede ko naman siya i-blur pero mas gusto ko siya i-skip na lang para sure. Wala lang, trust issues ako eh. <laughs> So, ayan. Checking na lang yung resources. So, basta yan guys. Once na makapasok ka naman na dito, okay na yan. Wala ka nang kailangan iba pang ayusin or asikasuhin. Ilalogin mo na lang yung mismo account mo. Or mag-login ka as guest, kahit ano pa yan. Basta once na ma-download mo na yan, okay na yan. Makakapaglaro ka na sure. So, ayan. Para lang ma-check natin, i-skip ko na lang itong mismong loading na to kasi ang tagal eh. Baka mag-download pa ata ito ng in-game files eh. I-skip ko na na once na nasa loob na ako ng mismong game. Okay, so natapos na natin i-download yung additional files. So after nun pala, dediretso na siya sa loob mismo ng game kasi wala na yung tap to start, tap to start. So ayan. Okay, so kita nyo naman, nakapasok na tayo in-game. So ayun, ganun lang kadali i-download tong Solo Leveling Arise sa mobile version. So ayun, sundin nyo lang yung steps na ginawa natin kanina and malalaro nyo na siya kahit early access pa lang. So additional info rin pala, no, huwag kayong mag-alala na baka masayang yung progress nyo or ano once na lumabas yung global version kasi kinonfirm na to ng mga admin sa Discord ng Solo Leveling Arise na makikarry over nyo yung mismong progress ng account nyo sa once na lumabas yung global version, and magkakaroon lang ng iisang server. Bali yung, ewan ko, Thai server ba yun? Tapos yung Canada server tsaka yung global is magiging isa na lang. So, huwag kayong manghinayang na baka, ay, pag nag-top up ako dyan, o kaya, ay, baka pag nilaro ko, sayang oras ko. Hindi. Maki-carry over nyo lahat ng progress nyo dito sa early access. So, mas maganda if mag-start na kayo now. Okay, so bago natin tapusin tong vid na to, try muna natin mag 10 pull kasi baka swerte. Lalo na, first video ko to ng solo leveling. Sana maka-SSR tayo. Okay, 10 pull.
No, mukhang walang error. Wala nga. So ayan guys, okay lang kahit walang error dyan kasi may chance pa rin siya mag-fake out once na yung SSR is mag-turn into SSR na card. Okay, hintayin natin. And fake out. Siyempre, mamalasin pa rin. Ganoon naman lagi kahit sa Genshin pa lang eh. Hindi tayo swerte sa gacha. <laughs> Okay, so maraming salamat sa panonood at huwag niyo kalimutang mag-like and subscribe. Mag-iingat kayo palagi at hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!